Kapag sinabi ng iba na hindi mo kaya, dahil sa iyong kapansanan, anong gagawin mo? Susuko ka ba? O gagamitin mo ito bilang inspirasyon para patunayan na kaya mo? Ngayon, pag-uusapan natin ang mga taong nagtagumpay sa kabila ng kanilang kapansanan, mga taong hindi lang basta lumaban, kundi nagtaguyod ng kasaysayan. Siguradong ma-inspired kayo sa kanilang kwento. Simulan natin kay Jessica Cox. Naiisip mo bang mahirap magmaneho ng walang kamay? Si Jessica ay isang Filipino-American na ipinanganak noong February two, nineteen eighty-three, sa Sierra Vista, Arizona. Ipinanganak siyang walang braso dahil sa isang bihirang congenital condition. Walang na-detect na problema sa pagbubuntis ng kanyang ina. Normal din at walang nakitang komplikasyon sa ultrasound. Pero hindi iyon naging sagabal para sa kanya. Sa halip, natutunan niyang gamitin ang kanyang mga paa sa lahat ng bagay, mula sa pagsusulat, pagkain, pagmamaneho, scuba diving, at kahit sa pagpapalipad ng eroplano. Oo, tama ang narinig mo. Si Jessica ang kauna-unahang babaeng piloto na gamit lamang ang kanyang mga paa. Noong two thousand eight, siya ang naging kauna-unahang piloto sa mundo na lumipad gamit lamang ang kanyang mga paa. Subalit bago siya nagtagumpay, marami siyang pagsubok na kinaharap. Naranasan niyang mabuli at husgahan ng mga kaklase at ibang tao. Noong bata pa siya, pinilit siyang gumamit ng prosthetic arms upang matulungan siya sa pang-araw-araw na gawain. Ngunit pakiramdam niya ay hindi ito natural, pinili niyang huwag nang gumamit ng prosthetics at masanay sa paggamit ng kanyang mga paa. Bukod sa pagiging piloto, isa rin siyang motivational speaker, may black belt din siya sa taekwondo at may psychology degree mula sa University of Arizona. Patunay siya na ang kakayahan ng isang tao ay hindi nasusukat sa pisikal na anyo, kundi sa kanyang determinasyon at pananaw sa buhay. Kung si Jessica Cox ay ipinanganak na walang braso, si Nick Vujicic naman ay walang kamay at paa. Si Nick ay isang Australian motivational speaker, author, at entrepreneur na ipinanganak noong December four, nineteen eighty-two, sa Melbourne, Australia. Mayroon siyang tetra-amelia syndrome, isang bihirang kondisyong genetiko kung saan wala siyang kamay at paa. May taas siyang three feet and three inches at tumitimbang ng thirty-nine kilos. Normal din ang pagbubuntis ng kanyang ina at walang komplikasyon na nakita sa ultrasound. Kaya hindi alam kung paano nagkaroon ng ganong kapansanan si Nick.
Lumaki siya sa isang Kristiyanong pamilya, ngunit noong bata pa siya, nahirapan siyang tanggapin ang kanyang kondisyon. Sa edad na walo, naisip niyang magpakamatay dahil sa pambubuli at kawalan ng pag-asa. At sa edad na sampu, sinubukan niyang lunurin ang sarili sa bathtub, ngunit napagtanto niya kung gaano siya kamahal ng kanyang pamilya at hindi niya ito itinuloy. Ang tunay na pagbabago sa kanyang pananampalataya ay nangyari sa edad na labing lima, nang mabasa niya ang John chapter nine verse one to three. Ito ay tungkol sa kwento ng lalaking ipinanganak na bulag. Dito niya naintindihan na ang kanyang kapansanan ay hindi isang parusa, kundi isang pagkakataon upang ipakita ang kadakilaan ng Diyos. Mula noon, isinuko niya ang kanyang buhay kay Jesus at ginamit ang kanyang kwento upang magbigay pag-asa sa iba. Sa kabila ng kanyang pisikal na limitasyon, hindi siya sumuko sa buhay. Kahit wala siyang kamay at paa, natuto siyang lumangoy. Maglaro ng golf. Mag-football. Mag-skydiving. Magsulat. Mag-drums. Mag-surfing. At naging isang matagumpay na public speaker. Ngayon, si Nick ay may asawa at apat na anak. Siya din ay isang global Christian evangelist na nagbabahagi ng mensahe ng pananampalataya, pag-asa, at walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Sabi nga niya, life without limbs is limitless. Paano naman kung mawala sa iyo ang dalawang pinakamahalagang pandama, ang paningin at pandinig? Paano mo maipapahayag ang iyong sarili? Iyan ang sitwasyon ni Hellen Keller, isang babaeng bulag at bingi na naging isa sa pinakatanyag na manunulat at tagapagsalita sa kasaysayan. Si Hellen Keller ay isinilang noong June twenty-seven, eighteen eighty, sa Tuscumbia, Alabama, U S A. Noong siya ay one year and seven months, nagkasakit siya ng isang matinding lagnat, marahil ay meningitis o scarlet fever, na naging dahilan upang siya ay maging bulag at bingi. Habang nagkakaisip siya, hinarap niya ang maraming pagsubok. Dahil hindi siya nakakarinig o nakakakita, nahirapan siyang makipag-usap sa iba. Dahil dito, naging matigas ang kanyang ulo at madaling magalit sapagkat hindi niya maipahayag ang kanyang nararamdaman. Madalas din siyang nagwawala at nagtatapon ng gamit dahil sa matinding frustration. Sa kabila ng kanyang kondisyon, minahal pa din siya ng kanyang magulang. At dahil sa walang sawang pagtitiis at tulong ng kanyang guro na si Anne Sullivan, natuto siyang magbasa at magsulat gamit ang Braille. Si Hellen Keller ang unang taong bulag at bingi na nakapagtapos ng kolehiyo noong nineteen oh four. Kilala siya bilang isang aktibista na nanguna sa pagtataguyod ng mga karapatan ng may kapansanan. Bukod dito, siya rin ay isang tanyag na manunulat at tagapagsalita. Naging kaibigan niya ang maraming sikat na tao, kabilang si Alexander Graham Bell at Mark Twain.
Sumulat din siya ng maraming libro, at isa na dito ang kanyang autobiography na The Story of My Life, na naging isang bestseller. Isunod naman natin si Stephen Hawking. Si Stephen Hawking ay ipinanganak noong January eight, nineteen forty-two sa Oxford, England. Isa siya sa pinakatanyag na physicist at cosmologist sa kasaysayan. Kilala siya sa kanyang mga pag-aaral tungkol sa black holes, relativity, at quantum mechanics. Noong edad twenty-one, na-diagnose siya ng amyotrophic lateral sclerosis, o A L S, isang sakit na unti-unting nagpahina sa kanyang katawan. Sinabihan siya ng mga doktor na dalawang taon na lang ang kanyang itatagal, ngunit nabuhay siya ng higit limang dekada at ipinagpatuloy ang kanyang mga pananaliksik. Sa paglipas ng panahon, nawala ang kanyang kakayahang gumalaw at magsalita. Kaya gumamit siya ng computer-generated voice upang makipag-usap. Ito ay ang text-to-speech o ang teknolohiyang nagpapabago ng text patungo sa boses. Lahat ng ginagawa ni Stephen sa kanyang computer ay nakokontrol lamang gamit ang isang maliit na galaw sa kanyang pisngi. Isang infrared sensor ang nakakakita sa kilos ng kanyang pisngi, katulad ng kung paano nadidetekta ng ating mga smartphone kung malapit ito sa ating mukha. Sa hinaharap, nilalayon ng teknolohiyang ito na mas maunawaan ang mas malawak na hanay ng galaw ng katawan. Kaya niyang sumagot ng oo at hindi sa pamamagitan ng paggalaw ng kanyang kilay o paggalaw ng bibig. Isang bagong camera system ang kasalukuyang dinedevelop upang matukoy ang mas maraming galaw, tulad ng pag-undo ng isang utos sa pamamagitan lamang ng pagsasabi ng hindi, imbes na kailangan pang gumamit ng backspace button. Bukod pa rito, ang Intel ay kasalukuyang nagsasaliksik sa teknolohiyang kontrolado ng utak, isang sistema na makakatulong sa mga taong ganap ng hindi makagalaw. Malinaw na ipinapakita nito kung paano napapabuti ng teknolohiya ang buhay ng mga may kapansanan. Alam mo bang one sixty ang I Q niya na same level ni Albert Einstein? Ang nakakalungkot lang dahil sa kabila ng kanyang talino, hindi siya naniniwalang may Diyos. Ayon kay Stephen, maaaring nagsimula ang universe mula sa mga batas ng physics, tulad ng gravity at quantum mechanics, kaya hindi na kailangan ng isang Diyos upang likhain ito. Siya ay atheist dahil naniniwala siyang walang ebidensyang nagpapatunay sa pag-iral ng Diyos. Bagaman hindi siya naniwala sa Diyos, nirerespeto niya ang paniniwala ng iba. Nanatili siyang bukas sa talakayan tungkol sa agham at relihiyon. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang kapansanan, ginamit niya ang teknolohiya upang makapagsalita at magpatuloy sa kanyang trabaho. Ipinakita niya na ang teknolohiya ay maaaring maging kasangkapan upang mapagtagumpayan ang mga limitasyon ng ating katawan. Ganito ang isang halimbawa kung paano siya magsalita.
It has become my trademark, and I wouldn't change it for a more natural voice with a British accent. I am told that children who need a computer voice want one like mine.
Namatay siya noong March fourteen, twenty eighteen sa edad na seventy-six. Isa siyang patunay na kahit may limitasyon ang iyong katawan, hindi nito malilimitahan ang iyong isipan. Bakit may mga taong nilikha ang Diyos na may kapansanan? Unang-una, maraming layunin ang Diyos sa lahat ng bagay na kanyang ginagawa. May mga pinanganak na may depekto, para sa iba ito ay malas, ngunit para sa akin ito ay blessing, dahil siya ay nararapat na agad sa Diyos. Halimbawa na lang nito ay ang mga mentally retarded, mongoloid, yung mga walang kaisipan, o mga special child. Dahil nangunguna sila na nararapat sa Diyos, dahil hindi na sila nakakaalam ng kasamaan sa mundo, tulad ng kahalayan. Bakit pumapayag ang Diyos na mangyari ang mga ganun? Ito ay para ipakita na ang Diyos ay may kapangyarihang makapagbago ng ginawa niya. Halimbawa na lang sa mga bulag, sa panahon ni Jesus pinadilat niya ito. Dahil dito na ipakita ang kapangyarihan ng Diyos. Sabi sa John nine verse one to three. Habang naglalakad si Jesus, may nakita siyang isang lalaki na ipinanganak na bulag. Tinanong si Jesus ng mga tagasunod niya, "Guro, sino po ba ang nagkasala at ipinanganak siyang bulag? Siya po ba o ang mga magulang niya?" Sumagot si Jesus, hindi siya ipinanganak na bulag dahil nagkasala siya o ang mga magulang niya. Nangyari yon para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapagaling sa kanya. Makikita dito na walang kasalanan ang magulang niya at lalong walang kasalanan dito ang bulag. Kaya pumayag ang Diyos na siya ay ipinanganak na bulag para ipakita sa mga tao na pagdating ni Jesus ay pwede niya itong padilatin. At para mahayag sa bulag na yun ang kapangyarihan ng Diyos. Mayroon namang ipinanganak na may depekto dahil naman sa kasalanan ng magulang. Halimbawa na lang ang inom ng inom ng pills, nagkataon na buntis ito. Kakainom ng pills nagkaroon tuloy ng depekto sa bata. O kaya dahil sa gustong ipalaglag ang bata. So, karamihan din kung bakit may depekto ang bata ay dahil sa kapabayaan din ng magulang. Kaya nagkakaroon ng kapansanan ang mga tao. Ang kapansanan ay hindi hadlang upang magtagumpay. Ang apat na taong ito ay patunay na ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa tibay ng loob at pananampalataya. Walang anumang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos. Kahit ano pa ang ating kahinaan, may layunin ang Diyos sa bawat isa sa atin. Huwag tayong matakot sa hamon ng buhay, sapagkat ang Panginoon ang ating kalakasan. Walang imposible sa taong may pananampalataya at determinasyon. Maraming tao ang nawawalan ng pag-asa kahit kumpleto ang kanilang katawan, samantalang may mga taong may kapansanan, ngunit patuloy na lumalaban at nagtatagumpay sa buhay. Bakit? Dahil ang tunay na kakulangan ay hindi nasa katawan kundi nasa isipan at puso ng isang tao.
Kung silang lahat na may depekto at kapansanan ay kayang magtagumpay at maging inspirasyon sa mundo, ano pa kaya ang kaya mong gawin na kumpleto ang iyong katawan? Ang tanging hadlang sa tagumpay ay takot at kawalan ng tiwala sa Diyos at sa sarili. Huwag kang sumuko sa unang pagsubok. Ang buhay ay hindi madali, ngunit bawat pagsubok ay pagkakataon upang lumakas at matuto. Maging grateful sa kung anong meron ka. Maraming gustong magkaroon ng kakayahan mo, gamitin mo ito sa mabuti. Gawin mong inspirasyon ang kahinaan. Ang kahirapan, kabiguan, o sakit ay pwedeng maging hakbang tungo sa tagumpay. Hindi mo kailangang maging perpekto para magtagumpay, kailangan mo lang maniwala sa Diyos at sa sarili mo na kaya mo. Ang kanilang kwento ay isang inspirasyon na kahit anong pagsubok ang dumating. Basta't may tiwala sa Diyos at determinasyon, walang imposible. Maraming salamat dahil umabot ka hanggang dito. Mangyaring maglaan ng pananalangin sa mga taong lumalakad sa kadiliman. Huwag mong kalimutan i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang maipahayag ang katotohanan ng Diyos sa mas maraming tao. Sa Diyos lamang ang papuri, kaluwalhatian, at karangalan magpakailanman. God bless!